Konnichiwa.
A day in my life as a small business owner.
Medyo maaga nga rin ako nagising dyan at nagpabili nga ako kay inay ng kalamay.
Ay,
Ayan, antok na antok pa nga rin ang iabab dyan. Naghihikab pa talaga siya, be. Ay, nandyan pala kayo. Hello po sa inyong lahat. Kakain na tayo ng kalamay kung saan binili lang ni nanay yaan sa nag-iikot-ikot nga rin dito sa amin.
kang fifty
fifty pesos nga ang isang tub na yan at sulit na nga rin talaga at masarap. Nilimot na nga rin pala ni kuya dito yung pamangkin ko na si Zion.
nga at
Dahil nandito nga siya, meron nga tayong binabalak sa kanya. Ito nga yung uso sa Black App, kaya nga ginawa na nga rin namin dito.
eto niya
At yung video nga na yan, ay na-upload ko na nga rin dito sa page ko na nakatulog na nga rin po pala dyan si Zion at si nanay nga nakapagpatulog sa kanya.
at to to niya
Naksyuta, napaka-pogi ng batang iti. Tignan mo naman, be, tulog pa lang yan ha.
tis
Hindi ko na nga rin naipakita at nakapagbukas na nga rin ako ng pwesto dyan at ayan nga at meron na nga rin kaming cost.
hindi customer
Syempre, ano pa ba nga ba i-orderin nila mga be? Wala nang iba kundi pastil talaga. Sa ngayon talaga, yan nga talagang pastil ang bestseller namin ngayon.
talaga.
Kasi ba naman mga be, sa halagang thirty pesos, may kanin at ulam ka na.
Ngayon
Nga lang din pala kami ni Clarice sa pwesto na to ng mga time na to.
dalawa na
Ka rin kasi sa Aisa at may school nga siya.
absent to
At dahil tanghali pa nga rin ng mga time na yan, wala pa nga rin kami masyadong customer kaya ayat nga nakahilata kami.
siya naki
Nakakaantok ba naman kasi talaga kapag tanghali. Tapos minsan kapag wala talaga kaming customer sa tanghali, eh nakakatulog pa kami.
ti
Pero syempre paidlip-idlip ah, baka naman kasi mamaya pagising namin eh wala na yung mga gamit namin at tinda namin.
mi
At hindi na nga rin pala nagtagal dyan, ayan nga't dumating na nga rin pala si B dito sa pwesto. Pag nga wala rin talaga siyang lakad, eh dito nga rin siya pumupunta sa pwesto.
pagto
Mga be, sinasamahan niya nga kami dito.
at eto
Ito na nga mga be, nung kinahapon na nga, na nga, meron na nga rin kami customer. Tumorder nga sila dyan ng humanda ka.
sa
Sobrang dami na nga rin yan at mabubusog ka na talaga dyan. Super busy nga rin naman talaga ng mga person na to kapag nga nagsasabay-sabay talaga yung customer at meron pa nga rin kaming dideliveran.
dyan
May mga times nga talaga na hindi kami nakakapag-deliver at kulang nga kami sa tao.
ran
Order nga din pala dyan si tita ng dalawang pastil with egg nga at dineliver na nga rin namin sa kanya.
nag-o
Shoutout nga sa batang ito kung saan saan napapadpad, Jed!
siya
Sabay na nga rin na pagdi-deliver ko kay tita, ito nga pagdi-deliver ko sa kaibigan namin.
abin
Nag-order nga rin kasi siya sa atin ng merienda at dineliver na nga rin natin sa kanya. Swerte nga naman talaga ng mga dinideliveran namin kapag nga kompleto kami sa pwesto, talaga nakakapag-deliver kami mga.
niya
Pagkatapos nga namin mag-deliver, hindi na nga kami magpapatumpik-tumpik pa, eh didiretso na nga rin kami sa pwesto.
pagabi pagto
Pagpasok nga namin dito sa pwesto, eh nakikita nga namin yung magaganda naming customer. Thank you so much sa inyo. Abay, eto daw yung pinakamaganda, si Bini Miko.
nyo
Abay, suki na nga rin namin yung mga yan dito sa pwesto mga at eto, gumawa nga na naman tayo ng limang pastil.
abe for may to
Take out nga rin ito. Bumibusina nga sa harap ng pwesto namin at paglabas nga namin, ang itay nga, tinatawag nga ako, dala niya nga yung pinabili ko sa kanya. Galing nga din kasi siya sa biyahe at nagpabili na nga rin ako sa kanya ng kulang nga rin sa pwesto.
ganya
Hindi ko na nga rin po talaga na-videohan lahat.
hindi ko to
Ayan nga't gabi na nga rin, nagsara na nga rin po kami ng pwesto na yan.
minsan yan
Kasi talaga nakakalimutan ko na lang mag-video. Buti na nga lang nandyan si Clarice pag nga mag-video. Sa kanya na nga lang talaga ako nagsasabi na mag-video nga siya.
video
Ayan nga mga be, pauwi na kami at fast forward, eto nakauwi na nga kami dito sa bahay at di ko rin alam kung ba't ba nakasahod ang kamay ng itay.
siya
Abay, wala pa po kong pira sa ngayon.
ay.
O siya, hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.